Huy, pamangon na mo, mga bay. Naa sila daghang labay oh. Na, kadaghan. Usa ka box na agad oh. Ayan. Isang box, tamang-tama. Isang box na agad. Halungkatin muna natin. Itong mga to oh, sayang ba? Kaso bukas. Wala, tingnan nyo, mga bay, ang mga tinapay. Wow. Ayan. Bell pepper. Wala. Sarap pa. Ano eh. Ayan oh. Tamang-tama to ba? Yan, tama-tama yan. Kasi wala na ako nito. Nag-soft na sa akin. Ayan oh. Ayan. Wala, nalusnag. Nilagay ko muna kasi nalusnag ang aking box. Wala. Tingnan niyo, mga bay, oh. Tingnan niyo yan. Tingnan niyo watermelon. Tingnan niyo ito, oh. Dinamihan ko na para marami tayong kuha. Ba, tara, oh. Ayan. Saglit lang, mga bay. Oh, ang grapes. Ayan, oh. Mga gwapa kaayo. Hala, kadaghan na didto, mga bay. Kita to ninyo na adira, oh. Naay daghan dira. Hala, ang manok. Ang manok, ang manok, chicken wings. Kunin natin to. Hala, usa na pud ka box. Wow, tingnan nyo. Whipping real made with butter. Butter. Wow. Oh my gosh. Whipping cream. Naay basag oh. Kunin ko. Ayan oh. Garlic ang basag. Ayan, okay na. Hala. Saglit.
Oh my gosh, kadaghan. Oh my gosh, kadaghan. Ako, bombay. Kamatis. Oh my gosh. Ayan o. Ito pa. Ayan oh. Pa. Ala, kadaghang cherry. Wow. Hakutin ko muna. Hakutin muna natin to. Hakutin. Ala, kadaghan. Oh my gosh. Daghan kaayo. Saglit lang mga bay. Ala. Wow. Tingnan mo to oh. Tingnan nyo. Asa na ba yun? Ang apple. Ayan oh, ang apple. Wow. Ala, kadaghan na natong nakuha mga bay. Asa na ba itong ibang tinapon ko? Hala, ayan pa oh, isang box. Ayan oh, isang box. Ayan oh, isang box. Ano kaya yan? Ya, di ko maabot. Saglit lang, be. Ayan. Wait lang. Merong laman. Hala, kadami. Hala, ang dami. Hala. Oh my gosh. Nahirapan ako. Ay, sana hindi mahulog. Ang daming inumin. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Ayan, mga vitamins. Oh my gosh, wala akong lagayan. Parang may kombucha, meron pa dyan. Abutin natin. Ala, kadami doon. Kunin ko na lang.
Ayan, oh. Wow. Hakutin muna. Ayan, hakutin muna. Wala, meron pa, oh. Ito, ito. Ayan. Saglit, mga bay. Ayan, oh. Wala, ang dami pa. Ala, ang dami, uy. Ala, andun pa, mga bay. Wow. Kita niyo? Marami nang basag dyan. Mag-ingat lang tayo. Yan, oh. Ayan, tama na siguro yan. Magtira na naman ako sa iba. Basta marami na akong nahakot. Ayan, oh. Ang dami pa. Hindi ko kasi kumakain na yan eh. Ayaw ko niyan, so kaya ano ko na lang. Ayan. Yung kumakain ako, dinamihan ko. Ah, yung kuan. Ito, oh, lami ni siya. Peach. Ito, oh. Eh, sus, tinapon pa. Ayan, mga bay, see you the next one. Bye-bye. Thank you.